Welcome guys, this is vlog of Paas Fam. This is Daniel, son of Brother Paas. And my sister, Piniel. And syempre, my papa, the one and only Brother Paas. And my mother, Missus Paas Page. Yan, on the way
On the way po tayo papunta sa lupa na pinagkatiwala kay Papa.
Yan, dito po tayo sa lupa ng isang sponsor na nagkatiwala kay Papa. <clears throat> Hmm, mahirap ng daanan. Ayun na. Hmm. Lupa ng isang sponsor. Ginawa na palang kalsada dito. Ang bilis lang ah. Pupunta namin dati dito ni Papa ano. Noon pa yan. Damuhan po. Masukal na damo yan. Ayan ang lawak na. Ay, doon yung pababa pala. Doon po sila mama nasa likod. Lalakad pa. Doon na po sila. Ayan, sila mama at ate. Yun po yung kasama namin. Tropa ni Papa. Yun po, ginawa ng kalsado. Pag napunta kami dito ni Papa, ano, masukal pa yan.
Sa, saan kayo na parado ng motor?
Yun o, masukal pa yan. Dito.
Ha?
Doon lang po sa may ano, bago magpapasok. Yan na yung lupa. Yan. Grabe, ang bilis lang. Kalsada na agad, oh. Nahukay na. Dati, damuhan lang yun eh. Sabay puro puno.
Dinaanan ng kalsada, ibig sabihin yung lupa ng inaanuhan, dinaanan ng kalsada.
Hmm. Ay, di po. Dito po yung lupa namin. Diyan na. Yan. Sabi ko. Uy.
Susunod na punta natin dyan na tayo madaan sa kalsada.
Hmm. May kalsada na. Ang galing. May ano pala, oh. Sa ibaba, irrigation. Ano yung lupa.
Ay, may pinya na yan.
Opo.
Hindi pa pala natatanggal yung pinya dito. Ay.
Ka Bagong tanim yan eh.
Ah, dito.
Sino tatanim dyan?
Ewan ko po. Yun yung pala yung dinadaanan namin ni Papa. Yung ilog na maliit. Grabe, ang bilis. Nagawa na agad yung kalsada dun.
Iniwan ko yung tricycle dito sa ano doon.
Yan.
<laughs> Hindi pa mabitin sa talon.
<laughs> Yun po.
Yung mga ganyan, may mga isda yan. Sino nagkukuha ng nyug dito?
Ito na po yung mismong lupa. Yan.
Sino nagkukuha ng mga bunga dito?
Yung ano po, yung daan natin bahay.
Alin?
Nadaanan nating bahay.
Yung dinaanan natin dyan?
Hmm, may mga nyog. Pupunta kami dun ni Papa eh. Parang katiwala yun.
O, dapat puntahan natin, puntahan natin ngayon.
Hmm, mamaya po.
Ha?
Mamaya. Ito.
Saan yung bahay nila?
Doon po. Yan. Dati palagi kong kasama dito si Papa.
Pag pagbalik natin, dyan tayo madaan sa kalsada.
Nanyog kami dito ni, ay nabuko kami dito ni Papa eh. Yan po.
Possible na.
Nabuko kami dyan. Yan, dyan kami nabuko dati ni Papa. Oh. Dyan sa maliit na yun.
Ito, babalik.
Yan. Yan po si Mama. Dati. Si Mama. Doon.
<laughs> Ngayon ka nakarating din dito.
Yan. Dati nabuko kami dyan ni Papa eh. Kasama yung katiwala.
Ganda.
Hanggang saan yan doon?
Hanggang sa pagkatigan. Pero ate din.
Ay, ano lang naman yan? Ah, dalawang, isang taon lang yan, mabunga na yan.
Ayaw na nga babakudan.
Ayaw na po at ilang beses ito pinapataniman ay. Libre lang ba pagtanim dito, ma?
Libre sa kanila man sila na lang, na ano yan, gugos yung inaano lang dito.
Hanggang saan nga yun?
Nagbabakod dito, super na.
Dunataw. Tapos dun.
Ay, ano na naman yata ito, may kasukat.
Ay, hindi. Hindi na yan pala abot.
May kalsada na pati, oh.
Kaya nga, ang bilis lang. Saan daw ang diretso niyan? Siguro mapapadali na ang biyahe papunta dito. Saan daw ang diretso nun? Ayan po dyan, oh.
Malalaman mo yan dyan sa mga nagagawa.
Hindi maganda ng dadaanan. Punta siguro Mangcamagong yan. O kaya Pambuhan.
So, pag yan ay naging kalsada na, magkakaroon ka dyan ng right of way.
Mm-mm.
Ayan, right of way.
<clears throat>
Every three months na ano yan ay. Nyug.
Kita na yung ano dun, oh, kabilang bundok dun, oh. Silipin ko, ang ganda siguro ang view dun.
Kaisan pala ito.
Tingnan po natin dun, baka maganda ang view. Wow, ang ganda ng view dun, oh. Yun, oh. Bundok na pala to. Ganda dun, oh. Yan, tingnan po natin yung view dito. Ang ganda. Yun, oh, kita na yung bundok, oh. Yun, oh, ganda ng view dito. Bundok na pala to. Taas na. Yun, oh, may bangin po. Ang bangin. Wow, ganda. Yun, oh. Yun, oh, ganda po. Yan, pauwi na po tayo. Yan. Yan na po tayo. Ito po ang ating mga view. Yan. Yan.
Paas Fam and Family, shout out and support.
Pauwi na po kami.
Like, share, and subscribe.
Pauwi na.
Aray. Kasama na yun. At napahaba na naman.
Yan, pauwi na po kami. Mga kaibigan.
Di ba hanggang dito yung Daniel?
Ha?
Dito hanggang dyan?
Hmm.
Kasama yun natin.
Ganyan yan.
Eh, tama kayo yung bakod niyo. May bakod kasi hindi ko
Tarik po.
Dan ano?
Pati ito kasama.
Oo nga.
Ayun yung...
Yung may sapa dyan. Kasi
Ibig sabihin, ito yung kalsada niyo kasama. Ay! Ay, naku, dadaanan ko yun. Ay, hindi. Sa sapa pala yan, oh. Ginagawa nila sa sapa po.
Oo, sa sapa po yan.
Diyan pala pa.
Sama mong ano video.
Ito ang tatandaan mo dyan, ano, ate. Tulay yan. Parang tulay na ano.
Ayan o.
Ah.
Daanan ng sapa galing sa lupa ng ano.
Oo nga ano.
Oh, ito ang magiging upuan siguro.
Hmm.
Parang ito yung bakit. Ang lupa.
Ang galing. Saan kaya ang lusot niyan?
Yung kaya nga, saan daw ang lusot niyan? Mercedes nga ata. Kaya pambuhan.
Malayo pa yan, pag ganito yun.
Ito, Ate Rita, oh, malapit na dito sa lupa niya. May ginawa na pong kalsada. Dati wala pa po yan. Dito.
Ayan, makakain po kami pagkatapos ng ano, ng bisita.
Ano?
Pipili kami mga.
Ano po? Pipili na.
Maniwala ka sa akin, kaya natin yan ayusin. Okay naman tayo, ngunit masyado kang praning. Pwedeng
Ano po? Dumating na yung order nila. Sa akin hindi pa. Uh, Chopsuey.
Lord, thank you for this food, Lord. Sanctify, purify this. Kapag Pala, Lord, sa mga pinagmulan nito, ibalik mo sa sikiling mo ako.
Yes, Lord.
Ang sukat lamang.
Amen.
Bless mo po, Lord, ang pagkain ng iyong suga. Sa din kalusugan, kalakasan ng Kristo. Bless this food in Jesus' name pray.
Amen. Sige, Nep. Nep, dito ka, Nep. Manainip ka dyan. Dito ka. Ano na po. Dumating na yung order niya. Sa akin na lang. Tagal.
Kain po, guys. Yan lang naman kami ulit lumabas ng aking dalawang anak. Thank you po sa blessing. Frank lagi ni Lord. In Jesus' name. Chicken mga ito po dito kami. Tapos gulay.